Maayong adlaw, Malaybalay. Para sa atong espesyal nga panag-istorya kabahin sa usa ka importante nga programa nga nagtinguha sa pagpalambo sa panginabuhian sa atong mga mag-uuma, ang School on the Air program on Buffalo Production and Management. So kauban nato karon si Doc Omar Kahanap, ang Livestock Program Officer, and Doctor Carlito Noel, ang Livestock Coordinator gikan sa City Veterinary Office, aron ipasabot ang papel sa ilang buhatan ug ang benepisyo nga madawat sa katawhan sa lungsod pinaagi niining inisyatiba. So Doc, maayong adlaw.
Maayong adlaw, ma'am. Og salamat kay sa higayon inyong gihatag sa amo. Una sa tanan, among dakong pagtahod og pagpasalamat sa atoang amahan sa Dakbayan nga si Mayor Warren Pabillaran nga grabe ang suporta pod sa ato sa Dakbayan sa Malaybalay ug labi na gid sa sektor sa livestock.
So Doc, kabahin aning um, School on the Air program, no? Unsa ang inyong partisipasyon sa baguhay lang nga coordination meeting ninyo about ni ani kabahin sa Buffalo um, Production and Management?
Ang nahitabo ani, ma'am, inline ni siya sa programa ni Mayor Warren nga ipasaka pod ang sektor sa livestock, labi na sa sektor sa diri sa mga kabaw. So ang isa ani nahitabo, dili lang ni siya inisyatiba sa Malaybalay City kundi project collaboration ni siya sa buhatan sa Philippine Carabao Center o sa Agricultural Training Institute sa Northern Mindanao ug ang katong D X M U diya sa Central Mindanao University. So magmungna ni og isa ka three month long nga program from July fourteen to October seven para naay libre. Uh, usbod ko, libre ni siya nga idalit sa ato ang mga mag-uuma sa livestock, labi na sa kabaw, nga naay mga libre nga mga lectures kabahin sa pagbuhi nga sakto o produktibo na sa ato ang mga kabaw. Magsugod ni siya sa July fourteen, every day ni siya from twelve noon to one P M taman sa October seven. So ang matabang gid ani sa ato ang mga mag-uuma, magiyahan sila nga naa day inani nga mapamaagi sa pag-atiman sa ato ang mga kabaw.
So bisan kinsa ba ang pwede nga moapil ani, Doc, or mo partisipar?
Ato ang slots, ikasubo namo nga istorya nga libre tuod siya pero naa siya'y limited slots. Uh, inihap lang ang ato ang slots, mao tong naghangyo mi kung sitong interesado, mas sayo mas maayo para masulod mo didto sa ato ang limited slot nga ma-certified gyud mo, ma-enroll mo og ma- ma-appeal gyud mo ani nga School on the Air program nga gi ipasiugdan sa ato ang Philippine Carabao Center kay naa gyud sila makuha nga mga certificates, di ba, Dok?
Yes, Doc. Bahin sa pagpa-enroll, no, ang ang mga maka-enroll lang aning ah, programa is katong naay uh, mga livestock raisers, for example sa Carabao or ang baka. So ang gina-priority na priority nato ang buffalo diha, ang Carabao. Tapos og kanang mga gaapil, um naa na sila mga naa sila privilege nga makakuha og certificates, no? Uh, tapos magpili dayon mi og top twenty, no? So katong mga uh, apil ani ng mga municipalities like ang Talakag, Don Carlos, Valencia o Malaybalay. So kato sila, kato upat ka municipalities magpili og top twenty. So tungaon ng twenty, no, pilian. So depende ra pud na sa uh, performance sa uh, sa mga estudyante, no, kung mopasar sila sa atong quizzes, pre-test o post-test, no.
Dayon kuan pa dayon, ma'am, kanang ang amoang kanang ipahidumdom pod sa ato ang mga interesado nga farmer nga dapat rehistrado sila sa R S B S A. Sa katong mga farmer nga rehistrado sa R S B S A, isa gyud to siya nga requirement nga para ma-enroll mo ani nga program sa School on the Air.
Sige sir, so ang pangutana, kung asa ba nila ma, kung maka um, participate or maka-enroll na sila, asa ba ni nila madunggan ang mga lecture?
Mm.
So
Personal ba siya or naay other methods?
So ang gibuhat ani sa A T I, no, nakakuha sila og idea nga naa man gyud mga uban areas nga lagyo, no. So ilang gibuhat ani is gi on air, no. So sa radyo sa D X M U F M eighty-eight point nine, no, ga base na sila sa Central Mindanao University University. Tapos then um ang A T I, no, mag maghatag og live videos ang ang A T I Northern Mindanao, no. So i-search nato ilang Facebook page. Tapos um naa tay usa ka challenge an ano, nay uban areas diri, uh, for example sa Malaybalay is dili gyud maabtan og internet o dili pod maabtan sa channel sa D X M U F M. So ang among initiative ana is uh, magmugna mi or mag mag-gather mag-gather ta sa mga estudyante uh, every uh, barangay sa kuan, like for example barangay lang, no, barangay hall, um, nga mag-play lang ta og recorded videos, no.
Barangay, oh.
So like katong everyday nga one hour is itigom nato diya sa Friday kay para didto sila maka-access, no, makakita sa videos didto pud ta mag-hatag og mga quizzes nila. Ang nakaapan lang ana is dili sila maka-apil sa everyday nga kuan question nga sa Facebook page, no. Kay kato man gud ang kuan kanang everyday nga, nga question is na maka makadawat sila og tokens, no, if ma-answer nila to nga tokens ay nga question. Then kana dayon ang usa pod ka limitation ana, kung naka-answer na ka once, dili na ka maka-otro og answer sa next, no, kay ang ato ang mga Like prices ana is limited lang pod.
Katong ato ang mga kaigsuonan nga naa sa mga lagyo nga lugar pa sa Busdi, sa Kaburakanan, sa Kulaman nga dili maabot sa ato ang radio station o dili maabot sa Facebook, nga ami pamaagi nga collaboration pod nato sa A T I nga sendan mi nila og video sa compilation sa lecture sa kani nga semana para kita gid sa personal sa Malaybalay sa livestock program adto gid sa ato nga barangay para i-discuss sa mga farmer nga mao ni ang klase sa ato ang semana, mao ni ang lecture para maka-cope up gyapon sila weekly.
Unsa ang inyong um, encouragement sa ato ang mga um, livestock raisers or mga mag-uuma para mo join gyud ani nga program?
Isa nga pamaagi nga nanawagan gyud mi kay katong sa mga mag-uuma nga interesado, palihog lang gyud mo og katong makaduol sa among opisina, ana lang mo sa opisina, pang, pangitaan lang ninyo si Doc Omar o si Doc Carlito nga adto mo sa opisina, ingon nga gusto mo magpa-enroll sa programa sa School on Air sa pagpamuhi sa Bupalo o sa Kabaw. Ang katong mga lagyo nga barangay, isa po din sa nakanindot sa isang mga programa ni Mayor kay katong pagbuhat na sa ato ang mga barangay extension workers. So kay inaani nga pamaagi katong dili makaana sa opisina, pwede mo nga moduol sa inyong barangay, pangitaa ang inyong detailed barangay veterinary extension workers para didto mo mo fill up sa form nga madawat din nila diretso para i-submit din sa amoa, submit nato sa A T I nga formally acknowledged ug enrolled gid sila sa program. O kanilang hangyo lang mi nga mag-participate lang kita sa labi na tong ato ang mga kaigsuonan nga naagi mga kabaw kay daghan kaayo ta og matun-an nga gagikan gid sa mga eksperto sa P C C nga dili namo kaya ihatag pero kaya i-provide ang kahibalo sa ato ang mga kauban nga ahensya sa P C C o sa A T I.
So dunga uh, sa atong balikon, no, ang deadline sa atong pag-enroll is July eleven. Tapos ang start sa atong uh, modules or daily nga lectures is July fourteen up to October six. Tapos ang October seven na na is muna na atong graduation nga dadto mahitabo sa P C C or sa C M U. Ah.
Katong sa ato ang mga interesado pod nga mga kaigsuonan nga walay panahon mo adto sa barangay or mo adto sa opisina, pwede ninyo itan-aw ang page sa ato ang Malaybalay City Livestock Raisers. So pwede dito mag-post mi dito kung kinsa tong willing nga uh, mo enroll aning School in the Air kay dili man ni siya kinahanglan mo adto mo on site, makapaminaw lang mo kung asa mo sa inyong cellphone, sa inyong radyo, makapaminaw lang mo. Mag-post kami sa Malaybalay City Livestock Raisers para didto ninyo i-fill in kung interesado mo mo apil sa ani nga School on the Air or magpa-enroll sa School on the Air. Kay kung mahuman ni naay mga pahalipay nga ihatag ang ato ang mga kauban sa P C C o sa A T I sa kadtong mga top performing nga enrolled students sa School on the Air.
Sige, daghan kaayong salamat sa inyong ha, Doc Omar and Doc Noel, sa inyong paghatag og kahibalo kabahin sa Buffalo Production and Management nga School on the Air program.
School on the Air. Manage. Ma'am, salamat gid kaayo sa pag-ani, Ma'am Daphne, og sa amuhang mga kauban nga mga camera crew na ari sa pag-ani, og salamat pod on behalf sa amo ang ever supportive pod nga amahan sa among ahensya sa City Veterinary Office, on behalf ni Doctor Michelle Micayabas, salamat kaayo sa sa engagement o sa pagsuporta sa among kalihukan ani para sa katawhan sa Malaybalay. Salamat mga kaigsuonan og saka ta Malaybalay.
So, sa atong mga mag-uma, livestock raisers, ug tanang interesado, hinaot nga inyong sulayan og apilan ang maong programa aron mas mapaayo pa ang inyong kahibalo ug panginabuhian. So kini ang inyong higala sa serbisyo, padayon ta sa pagpalambo sa atong agrikultura, pinaagi sa kahibalo, teknolohiya ug panaghiusa. So maayong adlaw ug daghang salamat.